Hello mga BFF friends! Ito yung kaninang sinisilsilan ko, di ba? Ito yung sinisilsilan ko dun sa aking video. So ngayon ay kinabit na yung tiles. Ayan po yung tiles niya. Ayan. At ala pa siyang grout. Actually, pag naikabit mo na yung tiles, hindi pa pwede siyang i-grout. Bukas pa siya i-grout kapag dikit na dikit na talaga siya. So ito ay tinerno ko dahil ito ay black granite. So, bumili naman tayo ng porcelain tiles. Ito yung kanina sinilsilan ko rin kanina na ngayon ay kinabit yung tiles. Hindi kasi pwedeng makinis yung semento na ganyan, tapos ididikit mo yung tiles. So, kailangan siya ay sisisilin para pumakat at dumikit yung tiles. Ganun po ang pagta-tiles mga BFF ha. Ayan. So, ayan. At okay na okay na siya ngayon. Ayan. Super ganda na dahil kahit paano meron na akong nakikitang ganda kahit ito pa lang. So, ipinartner ko ito dahil ito ay white. So, kailangan na maging cabinet nito sa ending. Ayan po sinira nung anay, oh. Iyan ay kailangan maging white and gold and black. Ayan. Tatlo po ang tema ng bahay ko. White, gold, and black. So, ayan. Ayan na po siya. Very, kita mo, oh, nakikita niyo, nagbibideo ako. Very porcelain po kasi ito. Itong tiles na to. Ito ay white. So, kailangan white talaga yung cabinet. So, lulutang yung ating pagka disente yung bahay. Eh, kaya nga, pag white daw, disente bahay. Ay, ang galing! Very, ano siya. Oh, hello! Nakikita niyo ba ako? Hello! Ayan, ang inyong BFF, ang inyong pastora, ang inyong kaibigan, ang inyong kapatid sa Panginoon. At syempre, ayan po siya. Very, ano, parang salamin po yung tiles. Nakikita niyo po, oh, parang salamin. So, ayan po ang tiles na naikabit na dito sa ating clean kitchen. Kaya ako tinatawag ito ng clean kitchen kasi meron tayong dirty kitchen. Ito po siya. Ayan. Nilagyan din po niya ito. Itong paikot. So, may pako pa siya dahil bukas pa tatapusin to. So, kaya ang aking activities at ang aking mga cabinet ay white din yan. So, dahil hindi pa bato yung lahat, dahil kinain nga ng ana yan, at naging skeleton ng lahat ng gamit ko dito sa bahay, pati yung aking lagayan ng ano ay kinain na rin ng anay, ayan. Nag-grounded po yan eh, inayos na po yan. So, ayan, dito na siya inilipat. Ayan, dyan na po siya inilipat. So, talaga namang masasabi ko na Paunti-unti lang. At dahil sa paunti-unti lang tayo, dalawa yung gumagawa, ako ikatlo. Tatlo kaming gumagawa. So ako, o saan ka pa? Tatlo kaming gumagawa. Taga-silsil din po ako, taga-simento, at taga-alalay sa pagkakabit ng tiles. So kung mapapanood niyo sa video ko, all around po ang inyong pastora, Winona, dahil kailangan talaga, hindi lang sa salita ng Diyos tayo may alam. Kailangan may alam din tayo sa lahat ng bagay <laughs> dito sa mundo. Ang kailangan alamin natin ay kung paano tayo talaga, kahit paano makakatipid. Aba, eh, ang magkano pasahod ng naggaganito, 750 a day, o di, may sahod na ako, 3 days na akong <laughs> gumagawa, guys. Meron na akong 750 times 3, 15, carry 1, 21. Meron na akong 2,250. Tama ba yon? O, meron na akong 2 plus na sahod sa sarili ko. Eh, kung tatlo yung kinuwang gumagawa, o edi kamahal, di ba? Eh ako, syempre, babayaran ako ni Pastor Rolly. <laughs> Sisingilin ko siya mamaya. Babayaran niya ako ng 3 days kasi 3 days ako nagsilsil, nagsimento, naglinis. Talaga namang ako yung assistant dito ng mga gumagawa dito. Kampintero na din po ako at saka nagsisilsil at nagtatiles. So, eka nga ang kababaihan, kailangan maraming alam sa mundo. Yung bang kaya ng lalaki, kaya nyo rin gawin ang mga ganitong bagay. So, ayan ang aking mga, tuwang-tuwa ako kasi ako nagsilsil nito. Ako nagsilsil niyan. At nag-effort, nagkabit-kabit. Ayan, ayan, ayan. O, diba? Eto, ako nagsilsil nito. Grabe. Ay, nako, salamat. O, dikit na siya more, diba?